Ito na naman pong muli ang inyong relohero. Meron po akong isi-share sa inyo kung paano siya tutukuyin kung original ba o fake ang makina ng inyong relo. Ngayon, bago ang bago magsimula guys, nais kong batiin sa inyo magandang gabi po sa inyong lahat, magandang umaga. Ang oras po natin ngayon ay ala alauna e medya ng madaling araw ng buwan ng Setyembre, Setyembre adis, adis ng taong dalawang libo dalawampu't lima. Guys, meron tayo ditong relo. Paano ba alamin natin kapag original po ang makina ng inyong relo? Lalo na yung sa mga nagbabalak bumili ng relo, subalit gustong matukoy o paano yung malalaman kung original ba yung makina ng, ng relo ng inyong mabibili o fake. Ngayon, ito po yung kaibahan ng original sa hindi. Itong mga kaha ng relo pong ito ay puro po ito original. Itong isa po ay pagawa lang po ito sa akin ng masugid kong customer. Ngayon, itong dalawa po ay ito ang ide-demo ko sa inyo, itong relo. Pare-parehas po siya original yung, yung kaha. Subalit mayroon po ditong naiiba. Yun yung ipapa, ipapabatid ko po sa inyo kung ano ang kaibahan ng original na makina at saka sa hindi. Ngayon, buksan ko na po sila isa-isa. Siya nga po, siya nga po pala guys, itong mga relong to, kung sa unang tingin nyo po o ano, yung mga kahapon nito puro original. Meron lang dito isa na yung makinang namumukod tangi na ordinary lang siya. Ngayon, ito po siya. Ilalapit ko po sa camera guys para makita nyong maigi kung ano ba ang kaibahan ng original na makina ng Seiko five. Ngayon guys, ito po, kung mapapansin nyo po rito, yung mga ginamit na metal at saka yung pagkaka, yung itsura ng makina. Siyempre guys, ito puro linisin po ito. Mga nabibili ko lang po ito eh, mga pang parts out, mga pang pyesa. If ever meron pa di, kung sakaling meron pa ditong mapakinabangan like balance wheel. Ito po yung balance wheel niya. Yan. Ngayon, ang pagkakaiba po, ito po original po yung ganitong machine, makina.
Dito po, meron po dito siya naka-engrave. Dito, Seiko. Tapos yung itong mga transmission wheel, pull lever, ito po yung pull lever. Ito po yung pull lever. Madalas po masira yan. Yung teeth niyan, yung ipin niya, napupudpud. Napupudpud dahil po itong transmission wheel, may mga gear-gear po yan, kaya napupudpud. Kaya minsan sa mga Seiko five na automatic, normal lang po na nasisira ang pull lever. Ngayon, ito po yung oscillating weight na nag, nagbibigay enerhiya sa makina na kapag gumagalaw po yung kamay natin ay bumabagsak po ito. Yan, babagsak, pampabigat po ito. Ngayon, papasa lang po sa pull lever, transmission wheel, papasa sa ratchet wheel, aatake naman niya yung spring, main spring na nakapaloob doon sa barrel drum. Ngayon, pinaliwanag ko lang po guys na ganun ang process kung proseso kung paano umaandar ang isang automatic. Ngayon po, ang ano natin ngayon ay kung paano malalaman kung original. Ito po yung original. Ito naman yung original po kasi guys, makakapal yung pyesa, may naka-engrave. Hmm, talaga makapansin mo naman po siya. Pagdating mo naman po dito sa ordinary o local, tawag namin dito sa manggagawang relo, mga Vostok kung tawagin. Maninipis po yung pyesa. Ayan, maninipis. Gaya nitong balance wheel, manipis lang po siya. Ba, kapag ganito ang makina mo, bawal po siyang gamitin sa mga persadong, sa mga persado, kapag persado, kapag like magpupukpok kayo ng martilyo, kasi pwede siyang ma-disalign yung hair spring niya. Yung hair, hair spring po, yung gabuhok lang po siya na spring na spiral. Gaya dito, yung balance wheel, standard, pulido. Dito, masiselan po yung pyesa, sensitive gaya ng balance wheel. Sa mga automatic guys, ang laging nasisira, yung oscillate, yung balance wheel. Ito po yung balance wheel niya. Ito po yung balance wheel niya. Tapos ito po yung full lever, yung tinuro ko pa kanina. Yan, full lever. Tapos ito po yung balance wheel nito. Ito po naman yung pull lever na nakaangkla sa transmission wheel. Kaya ingatan nyo guys, huwag susuot to kapag sa mga persadong gawain para hindi po siya agad na masira. Sensitive po yung pyesa ng ordinary o bus, itong Vostok na makina. Ngayon meron tayo ditong pagawa na lagi siyang nalilate.
Ito. Malinis na to guys eh. Ayan po siya. Check natin kung anong pagkakaiba po dito. Yan. Malaki po, po, malaki po ang kaibahan nila sa makina. Ito po, ayan, makapal po yung mga pyesa niya, yung mga parts. Hindi kagaya po dito sa isa. Ito, ito, ayan po yung fake. Ngayon, pwede nyo pa, pagbibili po kayo ng relo, eh, lahat naman ng, lahat ng relo ngayon na mabibili nyo na Seiko five ay may salamin na po siya kadalasan. Kaya po pwede nyo pong masipat o mabatid, maalam, silipin nyo lang po sa takip sa salamin kung ano ba yung original. Ayan. Malabo lang po guys yung ano niya, yung salamin. Pero kung sa mga bagong relo, malinaw naman po yun. Kaya tandaan nyo na lang po ito sa pagkakapanood nyo. Ulitin nyo lang po para malaman nyo kung ano ang pagkakaiba ng original na relo at saka sa hindi. Tanggalin ko po siya guys uli. Yung takip. Yan. I-close up ko lang po sa inyo ng malapitan yung mga kaibahan niya. Yan. Diba? Doon sa balance wheel pa lang guys, malalaman nyo na eh kapag original ba o hindi eh. Dito lang po malalaman nyo na yung balance wheel, tsaka yung mga kulay niya, yung kulay, tsaka yung nipis o kapal ng pyesa. Yung nasa gitna po guys, itong makinang to, ito po yung fake na makina na ginagamit sa mga Seiko five, mga fake na relo. Pati kaha po, fake. Ito lang po, kaya ko po nasabi na original po yung kaha nito, dahil itong makina na to ay inalagay lang po ito rito. Di ko alam kung bakit ganon. Siguro walang available na makina, sira po yung dating makina. Siguro po uh, may machine na ano, yun lang po yung nilagay. Mga nabibili lang po ito. Yung dalawa nabili lang to. Yung pang parts out. Kapag merong parts na maganda pang pyesa dyan na pwede pang maaari pang gamitin sa ibang relo na the best pa, Like dito guys, yung halimbawa rito, yung ibang pyesa na maganda rito, pwede pa siyang magamit sa ibang relo kapag sira yung pyesa nung gagawing relo. Kung sakaling ano, kung budget friendly lang yung nagpapagawa, pwede nang ilibre yung gawa na yon. Ilibre po yung pyesa. Kasi baliwala din po guys kapag pina-overhaul nyo tapos may sira po siyang pyesa, magi-stop din po iyon. Maaari po siyang malate, mag-advance or huminto. Ngayon kahit linisin siya ng linisin, kung meron siyang pyesang sira, ay dapat talagang palitan yung guys, para po hindi nabayaran yung pyesang sira, ay pwedeng gaya nito, pang parts out, ililibre na lang po iyon. Kaya kahit linisin, eh, gi-stop din po yun. Kaya hindi porkit lilinisin guys, eh, okay na. Minsan po kapag na-overhaul na siya, nalinis na, doon mo matutukoy kung meron pala siyang defective na isang pyesa na dapat talagang palitin na, palitan na. Gaya ng lumulo, lumaki na yung butas, o kaya napudpud na, o kaya laspag na yung parts na yon, na isang pyesa na yon. Itong dalawa ay po pwede siyang, kailangan po guys magkapares lang sila ng makina. Hindi po pwede local na makina ililipat po sa original na makina yung isang pyesa. Hindi po pwede yun. Ordinaryong makina, local na makina, fake na makina, sa fake na makina, original na makina, lalagay po sa original makina. Yun guys, yung topic po natin, paano po siya malalaman kapag original siya o hindi yung makina. Yun guys, ulitin nyo na lang po kapag halimbawa bibili kayo ng relo, panoorin nyo lang po uli. I thank you very much sa inyong panonood at antabayanan nyo po yung mga bago ko pang video na gagawin. Pagpasensyahan nyo na po, uh, bihira lang po ako makapag-upload. Mas sa kadahilan ng nabibisi lang po or laging ano, hindi ano yung nag nagfo-full storage lagi, kaya hindi ko ano, nakakapagawa ng video lagi. Ayan, okay na guys. Ayan po. Ilagay ko na po yung takip niya guys, ganyan.
Saka ko na po siya ano yun, para makita nyo lang po. Ayun guys, gagawa lang po ako ng ano eh, pang thumbnail. Hanggang dito na lang po.